Yung kahit sa kalsada lang nagluluto at nagtitinda, pero paborito pa rin dinadayo ng mga kilalang politiko. At kahit wala na yung mister niya dahil na-stroke, patuloy pa rin niyang nilalaban itong thirty years na niyang paninda. At mabibilib pa kayo dahil hindi sila gumagamit ng betchin or naglalagay ng M S G. Ito ang sikat na kalderetahan sa Aurora na located lang sa may kanto ng M. Natividad Street, corner Aurora Boulevard, Santa Cruz, Manila. Ito yung kaldereta nilang ribs ng baboy, sisig, inihaw na pusit, inihaw na tilapia, liempo, and ultimo kare-kare meron din sila.
Magkano po isang order, ate?
one fifty po.
Wow, ang dami. Mas one fifty lang, no?
Meron po.
Nay, gano'n na po katagal tong kalderetahan nyo sa may Aurora?
Halos matagal na. Nandiyan pa yung mister ko. Nagtitinda na kami ng kaldereta. Ngayon, ano, na-stroke na yung mister ko, na-stop, lalo na nag, nag-pandemic. Ngayon, hindi na bumalik yung dati na kasiglahan. Ika nga, yung mga tinitinda ko, marami pa. Eh ngayon, yan na lang kasi nag-iisa na lang ako eh. Ako na lang na mismo nagluluto.
Opo.
Wala na akong katulong. Ako na lang.
Ah, okay po.
Kaya pinagtsatsaga ko. Awa ng Diyos, pinupunta pa rin ako ng mga suki ko. Kahit ganyan lang ang tinda ko.
Oo nga po, sabi mga politiko daw po yung ibang kumakain.
Oo. Lalo na ngayon, magbubutuhan, pupunta sila dito.
Ang galing.
Kahit si, ano, si, si Raffy Tulfo eh.
Ah, wow!
Oo.
Talaga po?
Oo.
Sino pa po pumupunta dito sa inyo?
Si Ara, anak, si Kambal. Si Kambal, anak ni Aramina.
Ah, talaga po? Ang galing ah.
Oo, yun.
Talagang dinadayo po kayo dito, Nay, ano?
Oo. Pero awa ng Diyos, natutuwa ako, kahit nasa bangketa ako, pinupuntahan nila ako, di ba?
Oo nga po eh.
Mga hanggang ngayon, nagtitinda pa rin, kahit may edad na, di ba?
Ang galing niyo po, Nay. Opo. Ilang taon na po ba kayo, Nay?
seventy na ako. Sabi ko, hanggang malakas ako, hindi ko ititigil yung pagtitinda ko.
Opo. Passion niyo na po eh.
Kasi hinahanap naman ng customer yun.
Mm-mm. So guys, meron tayong bagong tatry na sikat na kainan dito sa may Santa Cruz, Manila. Ang pinaka binabalik-balikan sa kanila dito, itong kaldereta. Tignan nyo naman guys kung gaano kadami. At wag ka, yung mga kumakain dito guys ah, mga politiko. Talagang dinadayo nila to. Grabe yung lambot. <laughs> Ay, panalo yung lasa niya. Lasa mo agad yung pagkakonting kick ng anghang. Mm. Tsaka ang lambot guys ah. Mm. Oh, solid. Oh. Ito yung binabalik-balikan sa kanila. Para sa dami ng serving, one hundred fifty pesos lang. Kaya paboritong-paborito ng mga politikong bumabalik dito.
thirty years na sila guys, nagsuserve ng ganyan dito. Kaya kilalang kilala na sila. Tapos, dito pa kayo magugulat eh. In just four hours, yung fifty kilos na nire-ready nila everyday ng kaldereta, ubos. Ang galing eh, no? nine o'clock kasi sila nagsastart dito, tapos alauna pa lang, ubos na yan. Yung sa isang giant kaldero nila, ten kilos daw yun eh. So, nakakalimang refill sila. Masarap din naman kasi. Kaya talagang marami na siyang sukit. Binabalik-balikan talaga to. Guys, oh. Ayan, nilaga nila. <laughs> Solid, oh. May kasama pantaba. Ito daw yung perfect match ng kaldereta. Kasi syempre, from sobrang rich nung lasa, tapos ito ibabalanse niya. Kasi simple lang yung lasa ng nilaga eh. Hindi kompleto. <laughs> Pag walang taba, <laughs> mas pampasarap. Mm. Mm. Panalo tong nilaga nila, ah. No joke. Sobrang lambot nung karne. Yung nilaga niya, alam mo malinis yung lasa, hindi maalat. Saktong-sakto lang, lasang-lasa mo yung karne. Mm. Ang lambot. Mm. Oh, ganda ng kulay. one fifty pesos din to. Isang order, ang dami guys, oh. Mm. Ang sarap. Ang sarap din. Yung anghang niya, actually para sa akin, maanghang siya. Pero kailangan sabayan mo ng rice. Masarap yung anghang niya eh. Ganon din dito, ten kilos ang ginagawa nila. Pati sa kare-kare, sa nilaga. Yung pinakamarami talaga, kaldereta lang.
Salamat!
<laughs> Ang kulit na.